San Jose, Bulacan. Shoutout sa mga taga San Jose, Bulacan dyan. Magandang umaga po sa inyo lahat at Happy New Year po. Welcome po sa ating video for today. Lawak ng kalsada dito. Dati masikip lang to sa may pasok ng San Jose del Monte. Ayan o. Pupunta ho tayo ng Bagong Silang Caloocan sa palengke. At doon tayo mamimili ng ating mga prutas na ating ihahanda ngayong New Year. Yan. Dito tayo dadaan sa shortcut ng Mountain View. Yan, dito tayo. Ito yung pinaka-central ng Luzon. Saan pala dito? Dito tayo. Ang kagandahan dito sa Bagong Silang, mura yung mga bilihin dito. Kahit yung mga seafoods, mura dito sa Bagong Silang. Kaya dito, napakasarap mamili sa Bagong Silang, no? Kumpara mo dun sa Marilao Market, may kamahalan ang kanilang mga bilihin doon. Eh, probinsya na yun, ah. Pero ito cities, medyo mura-mura dito. Kaya pag may pagkakataon ka talaga dito mamili sa Bagong Silang, eh, marami kang mabibili dito. Basta baon ka lang maraming pambili. <laughs> Ayan. Dito tayo sa may Harmony. Shoutout po sa mga taga Harmony. Pag ganitong umaga dito sa may Harmony, hindi pa masyadong maraming tao dito. Pero nakikita niyo sa kaliwa't kanan, marami na nagtitinda ng mga prutas. Ayan oh, ang daming pinya oh. Saka mga torotot. Ayan na. Ayan na, at aakyat tayo. Kaya tayo mga kalasomoto. At bago ho kami mamalengke, eh, magsisimba muna kami dito sa Bagong Silang Church. Pagbalik kami mga malengke after namin magsimba.
Ayan ho, wala pang gaanong mamalengke dahil karamihan nagsisimba pa. Oras natin dito sa Bagong Silang, Caloocan, 7:21 ng umaga. Yun. Dami nagtitinda talaga, oh. Sunday pa lang ngayon. Ayan na. Mamaya, sigurado, punong-puno na dito ng tao. Wala na, punong-puno na dito mga kalasomoto ang palengke dito sa Bagong Silang. Kung inyong makikita, ayan, halos yung kabuuan ng kalsada dito ay nasakop na dahil sa marami nagtitinda mga prutas. Grabe. Dami namimili na. Siguro yung mga namimili dito, malalayo pa yung pinanggalingan. Shoutout nga pala sa Bagong Silang, Caloocan. Ayun o, napakaraming tao na namimili dito sa Bagong Silang. So, tapos lang yung magsimba. Ayan, daming tao. Punong-puno na ang kalsada dito.
240 lang din yan. Ha?
Apat 100 na apple, oh. Murang-mura na to. <laughs> Tatlo, 100 na Fuji. Ito mga kalasomoto, lalaki ng pakwan dito. Ayan o, magkano kaya isa nito? Kaya talaga napakarami na mamili dito ng mga prutas. Ito, may pinya dito. Ayan o. Ayan o, napakarami ng namimili talaga dito sa Bagong Silang, Caloocan. Ayan, sitwasyon ngayong araw dito, no. Ayan o, mga kalasomoto. Ayun o, after namin mamili ng mga prutas, mamili kami ng aming pang-ulam dito sa loob ng ayan o.
Gusto mo niyan?
Ang dami, oh. Ayan, sa mga gustong mamili dito sa Bagong Silang Caloocan, punta na po kayo dito. Meron yung bilihin dito. Sarap ang tahong, oh. Mura lang, oh. Kalahati. 100. Pusit. Ito na guys, yung ating paboritong lato. Sarap talaga pamili dito sa Bagong Silang Caloocan. Sana mapalaki pa tong palengke dito para mas maluwag. Medyo masikip kasi dito yung palengke sa Bagong Silang. Baka pwede palakihan. No? Ito masarap mga kalasomoto, yung ulo ng salmon. Yung sinigang sa miso. The best talaga yan. Grabe ah, sarap ng tahong oh. Sariwang sariwa. At yun, nakapamili na kami ng aming pangulam at saka ng prutas. Pauwi na kami ng Marilao, Bulacan. Ayan, shoutout nga pala sa Caloocan Municipal Council, kila Tatay Lito Mateo. Mga brad natin dito. Wala na, sarado na yung ano dito, yung palengke dahil sakop na lahat yung kabuuan na kalsada dito sa may palengke. So, yun, successful at tayo ay nakapamalengke naman tayo dito at nakapagsimba sa Bagong Silang. Napakasarap talaga mamili dito sa Bagong Silang Caloocan. No? Masarap balik-balikan dito. Lalo ngayon parang ano na, Divisoria, parang ano na rin siya, no? Yung Baclaran, halos andito lahat yung mabibili mo na gusto mo. So, yun. At pauwi na tayo ng Marilao, Bulacan. At syempre, dadaan pa tayo ng Fortune Market. Meron pa tayong bibilhin na importante. Yun. Ito na tayo sa may San Jose. Pabalik ng Marilao, Bulacan. Oh, sa wakas, nakarating na kami sa Marilao. Gagi ka talaga. Pasaway talaga yung... Grabe, sobrang bango dito sa Vitarich. Ang bango! Ang bango mo! Ang bango mo! Sobrang bango mo! Napakabango! Okay po mga kalasomoto, maraming salamat and Happy New Year po! Ride safe and always and God bless. Woo!